Ilabas na ang banda, banderitas at musiko dahil ihahain na ang Malolos Seafood Fiesta. Iba raw ang seafood platter na ito kumpara sa mga platter na halabos lang ang pagkakaluto. Nilalagyan kasi nila ito ng sauce na may gata at atsuete. Dito pinagsasama-sama ang mga paborito raw ihanda tuwing pista, katulad ng pusit, hipon, alimango, alimasag, tahong at ulang. Mga sangkap na mahuhuli sa mga palaisdaan ng Bulacan.
Meron kaming coastal area dito sa Bulacan, so pinagsama-sama ko yung uh, mga seafoods na meron kami dito.
Pinakuluan muna ang dalawang bote ng soft drinks at tatlong tasa ng tubig. Sunod-sunod nang inilagay ang mga seafood, ang atsuete, mga pampalasa at gata. Nung kumulo, hinango ang mga ito, inassemble, at dinagdagan pa ng tempura at ginisang kangkong. Para naman sa sauce, pinalapot ang sarsa kung saan pinakuluan ang seafood at saka ito inilagay sa seafood fiesta.
Masarap po, tas naglalaban po yung tamis at seafood na lasa.
Masarap po siya, tumutugma po yung sauce niya sa ating pusit.
Ang paborito naman daw na panghimagas sa Bulacan, leche flan na sinangkapan ng mangga. Leche flan na nga, mas lalo pang pinabongga ng mangga. Tinunaw muna ang asukal na pula. Pinaghalo-halo ang itlog, gatas ng kalabaw at gatas na malapot. Nilagyan pa ng nagtatamisang mangga at saka ibinuhos ang leche flan mixture. Inilagay sa steamer.
Nagbe-blend yung lasa ng mangga at saka ng gatas ng kalabaw.
Wala raw gaanong gumagawa nito, kaya naisipan ng food historian na si Des na muling buhayin ang paggawa nito.
Nagkikwento yung mga tao, ganito eh, kaya yung lola mo nung araw. Kasi at that time, they were the richest family here sa Malolos, no? Especially during the, the time of the Republic. Sila ang kumuha doon sa mga tiga-Apalit na magluto during the Malolos Republic.
Sa mga sawi, luhaan at mahilig humugot dyan, makifiesta naman sa Cavite dahil ang pansit nila rito may puso. Ito ang pansit puso. Kakaiba raw ito sa pansit gisado o kanton dahil ang nagpapalinamnam ang toppings na puso ng saging. Ang panimpla naman, suka.
Tuwing piyesta, iba't ibang uri ng pansit ang niluluto natin. Kakaiba sa kasi kumpara sa ibang pansit na kasi may ibang asim ang panlasa nito.
Isa sa mga institusyon sa paghahanda ng pansit puso sa Cavite, si Bernie.
Ngayong araw na ito ay magluluto tayo ng pansit puso.
Naggisa ng sibuyas at baboy. Tinimplahan ng pampalasa, nilagyan ng atsuete.
Tapos ibubuhos po natin ang pansit mike at ang pansit bihon. Kailangan natin ibagsak ang bitsuelas, carrots, at repolyo po.
At ang highlight ng pansit, chicharon at puso ng saging.
Iba yung lasa eh. Pag pinagmix ko, iba yung lasa.
Pagkasarap-sarap! Ang susunod nating classic fiesta dish dito pa rin sa Cavite. Impluwensya daw ng mga Mexicano at Espanyol. Tamales! Si Elena ang sinasabing isa sa pinakasikat na gumagawa ng tamales sa Cavite. nineteen hundreds pa lang daw, tanyag na ang tamales ng kanilang angkan. Pangatlong henerasyon ng araw sila nang gumagawa nito. At hanggang ngayon, hindi pa rin daw nila binabago ang original recipe.